Hinagpis lang lagi ang nadarama
Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Kaloy Rose TV.
na iyong iniwan.
Don't forget to subscribe and like po. And thanks po sa lahat ng manunood. <laughs> Wala kasi akong ibang mai-content kaya ito na lang guys. So yun, hinaharana tayo nung isa. <laughs> Kanina pa yan kumakanta guys.
Ay ikaw lagi
Kanina pa. Kaya wala akong maisipang i-content kaya siya muna i-content natin.
ang nasa isipan, sa isipan ko.
And yung ano ko doon, stripe bag ko doon sa taas. <laughs> Yung luggage ko sa stripe bag.
At tibok ng puso ng iyong iniwan.
Don't mind na lang guys kasi nandito po tayo sa loob ng room ko and no place po para sa mga ano. <laughs> Kasi maliit lang po yung room ko eh. So yun guys. And habang ano, makinig po tayo ng music at ako naman ay manunood ng movie at siya naman kumakanta.
Hinagpis ng lagi ang nadarama
Yun. LDR po kami, nasa Macau po siya at ako naman nandito sa Hong Kong.
ng iyong iniwan.
So yun. <laughs> And i-flex ko pala yung hairdo ko ngayon.
Puso ko'y naghihintay
I like it. Neat siyang tingnan, di ba? Yan. And flex ko rin tong ano, oil ni nanay.
mula nang iniwan.
<laughs> Ito yung oil ni nanay. Galing sa kanila. Pinagawa ko to guys. Yan. Pinagawa ko po itong oil na ito. Coconut oil. Yan, ang bango. Kasi dahil manipis po ang ating hair, so linagyan po natin. And i-flex ko lang kasi maganda yung pagka-flat niya. <laughs> Bagay ko din naman, di ba? Daddy, bagay ko ba yung hair ko?
Jesus, Maria.
Yan. So, yung kumakanta guys, <laughs> pakinggan natin. <laughs> Yan. <laughs> Say hi naman sa viewers ko. <laughs> Na 28 million.
Hello, thanks for watching.
<laughs> Pasensya na po sa kayo sa boses niya kasi hindi naman yan singer. Singer. <laughs>
Ikaw lang ang aking tanging minamahal. Puno ng pagmamahal, oh. Puros mahal.
<laughs>
Mula noon, walang iba kundi ikaw lang.
Kalokohan naman yan. Kanta na yan. <laughs> Charot.
Ang pag-ibig ko
Para yan sa mga in love.
hindi kailanman magbabago.
Please listen here.
2305 channel.
Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang mahal ko.
<laughs> Ay, kay Aloy Rose TV. Nanood po tayo ng movie. Guys, nanonood po tayo ng movie habang siya naman ay ano. And i-flex ko rin yung isda ko, guys.
Sana ay
Yung isda ko. Ooh, my small fish.
muling makikita ko.
Blue siya, blue.
Hirap basahin. At
Blue na blue siya, di ba?
lapitan,
Yan.
sabihin ang nadarama ko.
Sabi niya mahirap dong basahin. Naduduling siya sa maliit.
Ay.
<laughs>
Na tapat sa'yo.
Dahil wala tayong may content, so pagtiyagaan muna natin tong content ko ngayon, guys.
Sana peace na lang.
<laughs>
Peace in advance. Mga ano, mga matyagang nandyan na nakatingin, may reward kayo.
<laughs>
Tanggapin mo
Ah, pag-ibig ko.
ang pag-ibig ko.
<laughs> Tagalog version.
Mahal kita noon pa, tinago ko. Sana'y huwag mong biguin ang pag-ibig ko.
Maganda rin yung pinapanood ko, guys. Tingnan nyo. <laughs>
Kung maaari lang ako ay iyong mahalin.
They will not please you, my lord.
And how will they not please me, boy?
They are unknowing, my lord.
Tapos,
Virgins please us.
ano yan, nakalive ka?
They please us immensely.
Hindi. Ilalagay ko nga sa YT ko.
Thank the boy for his
Ko-content ko.
and tell us his name.
My name is Shepherd Sir.
Wala kasi akong maisipan na i-content.
Sana'y tanggapin mo ang pag-ibig ko.
<laughs>
Mahal kita noon pa,
Shout out nga pala dyan kay Admin DC.
tinago ko.
Daisy. Ma'am Daisy, thanks. Thank you so much sa tiyaga mo sa amin <laughs> na gumagawa ng playlist <laughs> para sa W2W natin.
Sana ay huwag mong biguin ang pag-ibig ko.
Thank you so much po, admin.
Kung maaari lang,
God bless you po.
ako ay iyo rin mahalin.
<laughs>
Maniwala ka, tunay at tapat ang pag-ibig ko.
Yan na. <laughs>
Binasa na eh.
Let us see the
Sorry guys.
Maniwala ka,
<coughs> Ngayon lang yung kumanta eh, ng Luka, ay Tagalog, sorry.
tunay at tapat ang pag-ibig ko.
<laughs> Nang wala siyang magawa.
At least maliwanag siya.
<laughs> Wala kasi magawa, di ba? <laughs> Maingay.
She's gone. Ito na lang, mag-Beatles tayo.
Okay pa.
Beatles.
Beatles daw yung napili niyang kanta.
Ay, sa paano? Ano ba yun? Paano ba?
Don't forget to subscribe, guys.
Yesterday.
Kaloy Rose TV, thanks.
Come quickly, before I taste flesh myself.
Ay, Hey Jude. Ay, yung kanta nga ni ano, BBM.
<laughs>
Hey Jude.
Hey Jude. Hey Jude, don't let me down.
Hey Jude.
<laughs> Tarin tan tan tarirarararan.
Hey Jude, try nga natin na. Ay, nawala. Don't make it bad.
Don't make it bad.
Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her.
We love you, BBM.
The minute you let her under your skin, then you begin to make it better.
BBM sa kalam. We love you, President BBM. God bless po, sir. Thanks po sa pagmamahal sa bayan. Ingat po kayo lagi.
Anytime you feel the pain, hey Jude, refrain from carrying the world upon your shoulder.
Shoulder.
For well you know that is a fool who plays
<laughs>
by making this world a little.
Yung po kumakanta is <laughs>
Ah, nagalit ng mga taga-BPM dito. Na, na,
Tararara. Hey Jude,
hey Jude, don't let me down.
don't let me down.
You have found her.
Yun lang alam ko eh.
Now go and get her. Remember to let her into your heart.
Remember.
Then you can start to make it better. Let it out and let it in. Hey, you begin your way. Hindi ko alam to.
Okay guys. Thanks guys for today.
Don't you know that it's you?
Yan lang po yung may upload ko ay may content ko ngayon.
Hey, you do.
Pasensya na guys kasi yan lang ang maisipan kong i-content.
To on your shoulder.
And ingat po tayo lahat. God bless everyone. Thanks for watching. And don't forget to subscribe and like my channel, Kaloy Rose TV. Thanks guys. Bye!
Thanks for watching.
<laughs>